Bazooka. Ito yung Bazooka chicken. The best taste daw.
The best taste.
Ito yung tinapay niya. Bread. Coleslaw.
Bakit itim yung ano nila?
Ikaw nagsabi, we will try it in next time. Mang kami. Spicy yan, sabi ko spicy.
Ba't wala silang yung ano, yung sauce nila?
Eh, yan lang naman ang nakalagay. Kung ano yung nakalagay, yun lang ang ano nila.
Ginigribi-gribi nila. What's the happening? Puro ito laman. Ba't itim yung ano nila, no? Kagaya sa ano, maitim.
Yan naman siguro yung ano nila. Eh. Kaming dalawa ulit.
Si Bazooka. Bazooka.
Try daw namin eh, for the first time kami mag-order ng ganito.
Para na siyang, yung ano niya ba, yung laman niya parang ano, tinan mo.
Hindi, chili yun. Maanghang.
Kasi sa Kentucky.
Yung kulay.
Ito yung tinapay niya. Yes, ito yung ano niya. Salad.
Lagi na ang manok ang kinakain.
Tikman natin yung salad nila kung gaano kasarap.
Sinamantala namin kumain habang tulog yung isa. <laughs> Tulog pa siya, yun oh.
Pero yung manok nila juicy. Kumbaga malambot ba, no?
Yung ano.
Malambot, hindi matigas.
Samantalin namin kasi
May?
masarap yung Mang Tomas.
Ha?
Mang Tomas na sawsawan.
Pero masarap ang manok nila eh.
Nakayuko siya kumakain. <laughs>
Huwag mo na akong ipustra dyan.
Magising na yung isa.
Huwag maingay. Ganyan kasi.
Tulog na tulog.
Kain po tayo, guys.
Coleslaw. Ang sausawan masarap.
Okay naman yung anghang niya.
Alam nyo guys, isang buwan yata, 1 week na nagtry kami magkain nito. Hindi na tuloy-tuloy. Ngayon natuloy na.
Bakit wala patat?
Ito mas masarap na sausawan.
Bakit wala patat?
Wala naman nakalagay eh.
Ang sarap pag may patat na kang in-order.
Dalawang ano, dalawang bread, dalawang coleslaw, 6 pieces na ano.
Gusto ko yung ganito, yung may ano ba? Yung may French fries.
Chicken.
Mas masarap yung may french fries. Kain po tayo, guys, kasi puro lang kami manok.
Ba?
Pag magluto ng ano, manok. Sa labas ka magbili.